Ang buhay natin ay isang pitik lamang. Walang nakakaalam kung mamaya o bukas ay buhay pa tayo. Sa First Chronica chapter twenty-nine verse fifteen, tulad ng aming mga ninuno, kami nga'y mga dayuhan at naglalakbay lamang. Ang buhay namin sa daigdig na ito ay parang anino at pansamantala lamang. Sa gitna ng ating abalang pamumuhay, madalas nating kalimutan ang katotohanan ito. Ang buhay ay maikli at hindi tiyak, parang isang pitik lamang, bigla na lamang itong maaaring matapos. Walang sino man sa atin ang may katiyakan kung hanggang kailan tayo mabubuhay. Ito ay isang paalala na dapat nating pahalagahan ang bawat sandali. Huwag nating ubusin ng sobra ang ating buhay sa mga makamundong mga bagay, sa mga bagay na walang halaga at sa mga bagay na pansamantala lamang. Paghandaan natin ang kaligtasan ng ating mga kaluluwa. Paghandaan natin ang pagharap natin sa ating Ama pagkatapos ng kamatayan. Talikuran mo na ang kasalanan at magsisi. Totoo ang langit at impyerno at isa lamang dito ang pupuntahan ng ating kaluluwa pagkatapos ng kamatayan. Ito ay isang walang hanggang buhay o isang walang hanggang kamatayan. Kapag ang isang taong namatay na hindi man lamang naniwala o sumunod sa salita ng Diyos, at kung kilala niya ang Diyos pero hindi naman nakita sa kanya si Kristo o pakikipagrelasyon sa kanya, siya ay magdaranas ng walang hanggang pagkahiwalay sa Diyos. Repent and believe the gospel. Totoong may impyerno at hindi lahat ng namamatay ay nakakapag-rest in peace. Jesus Christ said, hindi lahat ng tumatawag sa aking Panginoon, Panginoon ay papasok sa kaharian ng langit, kundi ang mga tao lamang na sumusunod sa kalooban ng aking Ama na nasa langit. Sa araw ng paghuhukom, marami ang magsasabi sa akin, Panginoon, hindi po ba kami nagpapahayag ng mensahe mula sa Diyos, nagpalayas ng mga demonyo at gumawa ng mga himala sa iyong pangalan? Ngunit sasabihin ko sa kanila, hindi ko kayo nakikilala. Lumayo kayo sa akin, kayong mga gumagawa ng kasamaan. Ang realidad ng buhay. Ngayon ikaw ay malusog at malakas. Bukas ikaw ay may sakit at nangihina. Ngayon ang mundo ay mapayapa, pero bukas magulo na. Ngayon ang araw ay maliwanag. Bukas madilim at mapanglaw ang langit. Ngayon mayaman ka dahil may trabaho ka. Bukas mahirap ka dahil nawala ito. Ngayon buhay ka at may hininga. Bukas ay wala ka na. Ngayon ay ibahagi mo ang kagalakan ng pag-ibig sa iyong minamahal dahil baka bukas ikaw ay nagdadalamhati sa kanilang pagkawala. Ito ay isang paalala lamang na ang buhay ay hindi lamang tungkol sa mga material na bagay o kung ano pa mang mga bagay sa mundong ito, kundi tungkol sa ating espiritual na kalagayan. Dapat natin bigyang pansin ang ating relasyon sa Diyos at magsikap na mamuhay ng isang buhay na karapat-dapat sa kanyang biyaya. Ang paghahanda para sa kaligtasan ng ating mga kaluluwa ay isang patuloy na proseso na dapat natin gawin sa buong buhay natin. Kung pinaghahandaan natin ang susunod na buhay, ito ay nangangahulugan lamang ng pagsisisi sa ating mga kasalanan at kapatawaran.
Isang pananampalataya at pagtanggap bilang Diyos at tagapagligtas ng Panginoong Hesukristo, pagsunod sa kanyang kalooban at mamuhay sa kabanalan. Sabi nga sa Juan chapter three verse sixteen, sapagkat gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan na ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak upang ang sino mang sumampalataya sa kanya ay hindi mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Sa pamamagitan ng Panginoong Hesukristo, magkakaroon tayo ng libreng biyaya na kaloob ng Diyos para sa kaligtasan ng ating mga kaluluwa. Sabi sa Gawa chapter two verse thirty-eight, sumagot si Pedro sa kanila, magsisi ang bawat isa sa inyong mga kasalanan at magpabautismo sa pangalan ni Hesukristo at mapapatawad ang inyong mga kasalanan at matatanggap ninyo ang regalo ng Diyos na walang iba kundi ang banal na Espiritu. Gawin natin ito ngayon dahil baka bukas huli na. Ang kamatayan ay isang katotohanang hindi natin maiiwasan. Dapat nating pahalagahan ang bawat sandali ng ating buhay. Dapat nating gamitin ang ating panahon sa mga bagay na may kabuluhan at sa kalooban ng Diyos. Hindi natin dapat sayangin ang ating buhay sa mga bagay na walang kwenta o sa mga bagay na magdadala lamang sa atin ng kapahamakan. Kung mauunawaan lamang natin ang pagiging maikli at hindi tiyak ng ating buhay, ito ay magiging inspirasyon kung bakit tayo nabubuhay sa mundong ito ng may layunin at kahulugan.